To my channel. Guys, nandito na naman ako dahil gusto kong pasayahin ang araw nyo. Ito yung araw guys na inaantay ko dahil ito yung araw ng kapanganakan ko. Yay! So, birthday ko ngayon at magsi-celebrate ako kasama ng apat kong kaibigan. Sila lang yung bisita ko guys dahil uh, sila lang yung available sa araw na to. Okay? So, masaya naman ako dahil dumating sila at meron kaming konting salo-salo at konting chikahan. Gusto kong i-share sa inyo guys itong araw na to dahil special talaga to para sa akin. Okay? Uh, minsan lang to mangyari. Every, uh, every, ano lang to, every year lang sabi nga nila. Pero last time, naalala ko hindi ako nag-celebrate ng birthday ko dahil nga sa pandemic na nung time na yon. Nag-lockdown na. Nasa Pilipinas ako nung time na yon nung birthday ko. So, wala akong celebration na nagaganap. Uh, ano rin yun, parang two weeks na yun. Nag-lockdown sa Pinas nung time na yon. So, lonely. Ngayon naman, ito, dumating na rin yung araw na ng birthday ko. So, medyo okay naman dito. Kaya ito, isi-celebrate ko na yung birthday ko. Simple lang naman yung birthday ko. Wala akong masyadong handa. At least, konti lang meron ako. Masaya na rin ako at least nandito sila. Kasama ko, kasama ko anak ko. Uh, kahit hindi kami kompleto. Uh, yung <laughs> dalawa kong anak sa Pinas pa rin. Pero, pero okay pa rin. Masaya pa rin ako. Okay? So, gusto kong ipakilala sa inyo guys, yung mga bisita ko uh, na dumating tong araw na to. Mga special friend ko rin sila rito dahil sila lang yung laging kasama ko talaga rito. Okay? So, nandito sila guys. Kasama ko sila ngayon. Magkakainan na kami. Okay? Nandito sila.
Ilalagay ko sa lagayan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One muna.
Pa. Isa pa.
Ang short naman niya.
P R lang lang.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now?
Yeah.
How old are you? Happy birthday to you.
Ayun.
To you.
Yeah. Thank you, thank you sa inyo.
Cheers! Cheers!
Cheers!
Cheers! Walang laman.
Ayun.
Cheers! Cheers! Happy birthday!
Kampay, kampay.
Happy birthday, Ate Maribel!
Cheers!
Walang laman.
Thank you for coming.
Yes, you're welcome.
Thank you for inviting us. Libre pagkain pag may birthday. <laughs>
So guys, natapos na rin yung aking celebration. Umuwi na yung mga kaibigan ko. twelve o'clock na kami natapos. So, uh, mahaba rin yung aming kwentuhan, chikahan. At masaya naman ako nakasama sila. Yung mga friend ko na yun, napaka-supportive din sa akin. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa inyo. Yung apat na pumunta rito, maraming maraming salamat talaga kasi lagi kayong nandiyan dyan. At pag naboboring ako, pinupuntahan niyo ako lagi dito sa bahay. Kaya maraming maraming salamat talaga sa inyo ha. At saka, ah, nagpapasalamat din pala ako guys sa Team Bully dahil ah, lahat kayo bumati sa akin para sa aking birthday celebration. Thank you, thank you ng marami sa inyo. At lagi kayong nandyan, nakasuporta sa akin, lalong-lalo na rin sa L S ko, nandyan lang kayo lagi. Hindi ko na kayo isa-isahin na, alam niyo na kung sino kayo. At thank you rin sa mga friends and family ko sa Pinas. Yung mga friends ko sa Pinas, uh, yung mga message nyo sa akin, hindi ko kaagad nasagot, pasensya na kayo ha, pero uh, ma, ma, masasagot ko rin kayo isa-isa. Okay? Thank you, thank you ng marami sa inyo guys. Thank you na pinapasaya nyo lagi ang araw ko. At binibigyan nyo lagi ng kulay ang araw ko, lalo na sa araw ng L S ko. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Kahit busy man ako lagi, I try my best na makareply ako sa, sa inyong lahat. Okay? Thank you guys, at sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin. Sana huwag kayong magsawang uh, tumulong sa akin, lalong-lalo na rin yung mga kapwa ko vlogger dyan. Uh, pangako ko sa inyo, hanggat kaya ko, uh, kayong suportahan, nandito lang ako, susuporta ko sa inyo. Hanggat hindi bibigay ang internet, ayan, susuporta ko sa inyo. Yung mga hindi ko naman agad na susuportahan, pasensya na kayo ha, pero I try my best na masuportahan ko rin kayo. Okay? Thank you ng marami sa inyo guys. Sana uh, tuloy-tuloy yung ating laban dito sa Y T. Mag-enjoy lang tayo. At i-enjoy lang natin bawat araw natin na magiging masaya lang tayo. Enjoy life lang, sabi nga nila, okay? Huwag lang tayong magpaka-stress dito. I-enjoy lang natin ang ating mga sarili. Okay, again, thank you so much.